Yun mga kabel, good afternoon sa inyong lahat. Ayan ha. Pasensya na kayo sa background ko at medyo nag-aaway yung mga anak ko. <laughs> Kasi mga pasaway. <laughs> Ayan. So ayun mga kabel, kanina naghintay tayo ng BBC. Sunday ngayon, naghintay tayo ng BBC Junior. Awa naman ng Diyos, clock yung mga ibon natin kanina, mga kabel. So hindi ko na nga lang pinakikita sa inyo kasi nga gawa nga ng ayaw ko ng updated yung landing-landing na ano kasi medyo napupuna yung ibon natin. So yun nga, kanina mga kabel, alright naman yung pauwi natin. Ang nauna pa rin umuwi is yung ano natin, yung si Itim. Ayun si ano, si Itim, ayun si Itim. Yun yung nauna natin umuwi, si Itim, ayun oh. Yan, teka. Yan si Itim, yan. Ah, labo, labo. Ayan, yan si Itim. Ay, hindi pala. Ayun, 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 ayun pala. Ito, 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 ito. Yan, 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 yan. Nauna natin si Kapos. Yan. Ayun, ayun naman si Dugyot. Ayun. So, yun nga mga kabel. Ngayon naman, abangan naman ng Matnog, Sorsogon. So, ngayon, nandito ako, nag-aabang ako dito kanina. Ayan mga kabel, nag-aabang ako dyan. Magpapapicture sana ako sa anak ko. Sabi ko, picturean mo ako pati kasama yung ibon. Kaso nga lang, anong nangyari? Kinuha ko to doon. Kasi doon ako nag-aabang eh. Sabi ko, dito nga ako mag-aabang. Medyo malamig-lamig na dito kasi mainit dito eh. Mainit dito sa pwesto ko dito sa harap ng bahay ko. Ayan, mainit dyan. Kaya ngayon, lumipat ako doon. Eh, sabi ko, natatakpan naman ako ng mamihan ko. Sabi ko, lipat tayo dito. Ayan. Ngayon, eksakto, paglapag na paglapag ko dito, tapos umupo lang ako saglit. Pag upo ko ng saglit dyan, dito kasi ako nakaharap. Yan, dyan mga kabel, dito ako nakaharap. Yan, dyan, dyan ako nakaharap. At punta dito. Eh, hindi ko napansin, nandun na pala yung ibon ko. <laughs> Nandun na sa ano. Eh, ang tagal ko pag ano ko, nakita ko agad siya. Sinipulan ko, pagsipol ko, diretsong landing na. So, kalimitan nga yung mga kabel, tumatambay yon dyan, matagal. Ngayon lang siya dumapo dyan. Ngayon, yun, okay naman. At least, clock tayo ng 1,032 mga kabel. Ayan, pakita ko sa inyo ah. Ayan. Ayan yung ibon natin. Fresh from Matnog. Alright, mga kabel, galing ng ibon natin. So yun, ito na yung kanyang mga sticker mga kabel. Ba't nalabong camera ko? Ayan oh. Ito na yung sticker natin. 5 points na yung ibon natin. Road to Calbayog.
Calbayog. Ay, Calbayog nga ba? Calbayog, Sorsogon. Ah, Calbayog Samar pala, Sorsogon. Ayan. Alright, oh. Okay na okay pa na. Ayan, oh. Kita nyo kung paano maglambing yung ibon ko. Ito nga, barako nga mga kabel, oh. Yung itim natin. Si Kapos, oh. Barako, ito yung asawa niya. Kapatid niya sa tatay. Magkapatid sa tatay. Thank you, thank you, thank you, Lord. At nakapag-clock tayo ng 1,032. At yan nga, sticker niya mga abel to. Yan, mga sticker nila, mga abel. Yan. Alright, alright. Hi. Alright na alright mga abel. Yan, yan. Ayan, mga abel. Alright na alright yung ibon natin. Ready na tayo sa ano, mag-ready na tayo sa Calbayog ha. Galingan mo ha. So yun nga, eto na, yung umuwi natin ng Legazpi, yung may tali sa paa. Ayan mga kabel, oh. Alright na alright na yung mga ibon natin. Ayan. Tapos yung kaninang tinraining natin, ito, si Kapos. Sino pa ba? Ito pa si Kapos. Etong Kapos na to at saka to magkapatid. Yan. Nestmate. Then, asan pa yung isa? Asan pa yung isa? Asan pa yung isa? Asan pa yung isa? Hindi ko makita. Ah, ito. Yan, yung check. Ito kanina yung first dropper natin. Aray ko. Nirelease kanina ng 6, ano ba? 6:50 ba? Ito, dumating to, 7:21. Mabilis na rin, kahit pa paano. Pwede nang ipampuling, pero hindi siya makakakuha ng mga ano. Pwede siya makakuha sa ibet, pero sa mga ano. Medyo mahirapan tayo din dahil marami ding mabibilis na ibon talaga ngayon sa TGRC. Pero okay lang yan. Ganun talaga. Hindi naman po pwede laging mabilis lang ibon natin eh. Importante, lumalaban ang ibon natin mga abel. At least, kahit pa paano, road to Calbayog tayo. Focus muna tayo dito sa ibon natin kasi ito lang yung nag-iisang entry natin sa BBC. Young Bird, All Bird, mga abel. Alright na alright yung ibon natin. So yun, doon sa mga nag-i-inquire sa akin sa page ko, saan na lang po kayo mag-inquire sa akin ng ibon or nagtatanong about sa mga ibon ko kung may pang-out ako. Tapusin lang po natin yung Tacloban natin mga abel. Calbayog tas Tacloban, yan. Saka natin pag-usapan yung mga nagugustuhan nyo dito sa mga super flying bee natin mga abel. Ayan, oh, mga super flying bee natin. Ayan, gaganda ng mga ibon natin. Alright na alright yan mga abel. Yun nga, yung mga ibang ibon dito, kagaya nito, malapit nang ano, malapit nang makuha sa atin yan. Pagka ano, medyo malaki-laki na mga abel, no? So ngayon, medyo ano pa tayo?
Tawag dito, medyo ano pa tayo sa pagpapauwi ng ibon natin. Yan. Ito yung tatay nila mga abel. Tatay ng itim natin. Ayan. Ayan oh, nagwawala oh. <laughs> Gustong-gustong gumala. Gustong-gustong ito kasi, lagi ko nilalagay dito mga abel. Yan. Yan. Pang ano, pang motivation lang sa mga young bird natin. Pero ngayon, for the meantime, magpapakawala muna tayo ng mga young bird natin na mga nakatape. Kasi sa susunod na araw, ano na tayo? Anong tawag dito? Lahat sila, wala nang mga tape. Ayan. Ayan oh. Teka lang. Sandali lang mga kabel ah. So yan mga kabel, hindi ko muna pinakawalan to. Si Peter. At saka yung isa nating itim na si ano, si Choco na Black. Kasi sila wala ng mga bagwis. Ngayon kasi, meron pa uwi yung kapitbahay natin si Riz. Yung nagpa-uwi ng Maasin. So kasama ko nga siyang nagsakay sa BBC. So ngayon, hayaan na lang muna natin makapagpa-uwi siya bago tayo magpakawala ng mga lumilipad nating ibon. Ayan yung mga ibon natin. Ayan, nakawala na. So ngayon, ang kailangan na lang natin gawin is ilagay ang ating mga panglagay. Ay, may nakawala pa. Ay, may ano pala oh. Tanggal pala ang bagwis. Ay, tanggal pala ang tape. Pero okay lang yan. Hindi naman roronda yan mga abel. Ano lang yan? Dito-dito lang yan sa ating area. Hindi naman yan roronda pa talaga. Yan. Yan. Lalagay lang natin. Set up lang natin yung kanilang tungtungan. Kasi naglalagay tayo ng tungtungan sa kanila. Yan dyan, oh. Lalagyan natin ng kahoy. Palochina. Yan. Para meron silang tungtungan. Yan. Yan yung mga warrior natin. Mga super flying bee natin. Mga young bird. So, sa darating na tomorrow or this week, yan. Papakawalan ko na talaga sila lahat. Pero yung iba, hindi ko muna mapakawalan kasi nga lumilipad yun. Nakalimutan kong ano. Hindi ko alam na tanggal pala tape nun. Pero hindi naman roronda yan. Hindi pa sila nagroronda. Ayan, oh, bagsak. Bagsak. Dito ah. Yan. Hindi pa sila masyadong ano. Ayaw ko kasi magpakawala ng ano, madilim ang mga mata, mga abel. Yan. Ayun, meron pa tayong isang bisita. Ayun, oh, biglang dumating. Ayan, oh, babayan dito. Tingnan nyo mga abel, ah. Babayan dito. Babayan. Hindi yan ano, hindi yan mailap mga kabel yan. Oh. Sabi ko sa inyo, bumaba eh, oh. Yan yung lagi nating bisita dito. Si Miss Kurokutok. Hindi ko alam kung babae ito o lalaki. Pero kung ito ay mabait, ay barako to. Ito yung barako, ito yung namamarako na namamarako dito lagi. Pag may bumabang ibang kurukutok, binabarakuhan yan.
Oh, lilipad. Dada, lilipad, lilipad. Dahan-dahan lang, lilipad. Yun oh, yun oh. Yan. Yan yung si Jan. Pabayaan lang natin si Jan. Yan yung ano natin, lucky charm. Yan, mga kabel. Ayan na lang muna natin dyan. Update ko kayo sa susunod na araw.